Iyon, are na nga yung ganap ng Sabado. Nga ngayon ko nga rin na-edit at ako'y bumaway-bawi lang ng tulog. Pagkalabas ko nga sa trabaho ay raraket lang ako. May malaking event nga sa Fredericktown, Harvest Music Festival. Magbabangay muna ulay si Boy Nguso for today's video. Bago nga ako pumaraon, ako'y dumaan muna din sa gas station at ako'y kumuha ng Red Bull. At din sa may kahera, dumampot lang ako na rin chocolate. Sabay banat ng palista muna, sa sahod ko na lang babayaran. Bago nga ako umalis, ay uminom muna ako para tumalab na agad. At malayo-layo pa ang aking biyahe. Mula din ay papunta dun sa Fredericktown ay isang oras at twenty minutos na biyahe. Kaya masarap kung may nakukutayb. Tumawid lang naman ako ng pitong bundok at apat na sapa. Pagkarating ko nga ay nagjacket lang ako, nagsambalilo at kinuha rin aking bag. May dala pa nga akong isang sakong uling pang back up at baka daw maubusan. Mula dun sa aking pinagparkan ay naglakad pa nga ako ng mga pitundaan at kwarenta y singkong hakbang. May nadaanan pa nga ako nagpe-perform. Sumigaw na lang ako kahit hindi ko alam kung magaling. Are naman yung street na sarado, gawa din ni nakapwesto yung mga nagtitinda. Alas sais na nga ng hapon nung ako'y nakarating din ay, kaya kasagsagan na ng mga tao. At Sabado nga din, yung iba walang pasaw kaya naan din ay, magbabaray. Pagkatapos ko nga makapagpatentero sa mga tao ay nakarating din ako din ay sa tindahan. Nilapag ko nga lang ang aking gamit, sabay nag-apron at ready nang sumabak. Pinalitan ko na nga si Kumaring Abi doon at kami na ni Kumparing D J ay magbabangay. Hindi pa nga nag-uumpisa ay nakahiyaw na agad si Utoy. Magkatandem na naman nga ang dalawang ulaga. Iyaw, tulad pa nga rin ng dati. Pork barbecue at saka chicken inasal ang aming binabangi dinay. Tamang-tamang pampulutan. Lumapit pa nga sa akin ng isang aray. Kala ko'y magpapapicture. Yung pala'y kasarap daw ng barbecue, one of the best. Kala ko naman ay magpapapicture na eh. Ang mga nadaan nga din ay napapalingaw. Gawa ng mausok, mabangaw at kapugi pa ng mga nagbabangay. May tinda nga din kami din ng garlic fried rice. Nakatarnong katarnong na rin mga barbecue. At meron din kaming lumpiang Shanghai. At kung combo ang inyong bibilhin ay meron lahat ng iyan. Maya-maya pa ay dumilim na nga. Kaya nagbukas na kami ng ilaw para tuloy ang bangay at saka ang chismis. Ay mas madami pa ang nachismis kaysa nalutong barbecue. Ay kainaman na. Ang mga tao nga din ay, ay manghang-mangha sa aking kapugian. Tuloy-tuloy na nga ang bangay namin din ay at nagkakapila na. Medyo dumagsa nga ang tao at galing doon sa concert. Namit pa nga namin ng ating mga kababayan din ay sa Fredericktown. May Pinoy band nga daw na tumugtog din ay, kaya shoutout sa inyo. At mag-iingat kayo palagi.
Oy, butter chicken kayo dyan, butter chicken.
Nagutom na nga magkumparing ulaga sa pagbabangay. Medyo humupa nga mga tao, kaya kumain muna kami habang puno pa yung lalagyan. At syempre, tuloy pa rin ang chismis.
Butter chicken nga kinakain ni kumparing D J. Ang akin naman ay aring aming tinda. Garlic fried rice, pork barbecue, chicken inasal at saka kaunting lettuce. Ang wala lang din ay, ay lumpia at lulutuin pa. Iyaw, time check nga, alauna na ng umaga, naandini pa rin kamay. Ang event ngang aray hanggang alas dos ng umaga. May mga nabili pa naman pero pinapaubos na lang namin yung aming mga niluto. At pagpatak nga ng alas dos ng umaga, ay yan, tapos na nga kamay at nagliligpit na. Nakaalis nga kami din sa Fredericktown na mag-aalas tres ng umaga. Nakauwi nga ako din sa bahay ng alas kwatro ng umaga. Liligo muna at amoy usok, tutulog ng kaunti at papasok na na ng alas diyes. Ge!